Let's go mga kabiyahero. Tapos na tayo dito sa may Ermita Hill. Nakita na rin natin itong ganda na itong taas na ito. Pati yung magandang karagatan ng Pacific Ocean, pati na rin ng Sabang. Punta naman natin ang Diguisit Falls. Ang magiging biyahe natin ngayon ay seven minutes o katumbas ng three point eight kilometer. Let's go mga kabiyahero. Suotin lang natin yung gloves natin. Let's go. Ayan o. Ayan, katulad nyo, no, view deck. Uh, tanaw yung dagat ng Sabang. Dito yan sa may Baler, Aurora. Thank you po. Thank you, madam. Tingnan naman natin yung sinasabi ni madam na ano, yung estatwa sa baba daw. Bandang highway lang daw siya. Yung Tomba Marina. Yung nangyari nung nineteen seventy-three na malakas na tsunami na marami ang kinitil na buhay dito sa Baler. Pitong pamilya o pitong individual yung natira nung araw na yun. Dito tayo sa may kanan mga kabihero. Uh, dahan-dahan lang sa pagbaba. So, let's go. Hanapin lang na natin dito yung ano, yung statwa ng pamilya. Yung tinatawag nilang Tomba Marina. Hanapin lang natin statwa. Yung mga statwa nila. Ayun. Ayun mga kabihero, ayan o. Ayan o. Nagtulong-tulong sila eh. Isang pamilya ang nagtulong-tulong para umakyat sa may pinakataas, sa may Ermita Hill. Ayan yung naging sanhi ng tidal wave. Ayun sila. Bilangan natin. one, two, three, four, five, six, seven. Isang pamilya sila mga kabihero na natira nang tumama ang malakas na tsunami dito sa Baler, Aurora. Tignan naman natin yung Diguisit Falls. Medyo malakas yung hangin dito, no, mga kabihero. Pero kaya pa naman ng katawan natin yung lakas ng hangin dito.
Nakakalungkot man ang isipin pero marami ang kinitil ng malakas na tsunami na yung mga kabihero dito sa may Baler noong nineteen seventy-three. Yun ang napagtanungan natin dun sa may Zabali Hang Bridge. Dito sa lugar na to ay halos paliko-liko yung mga daan, mga daan dito. Pero ingat-ingat pa rin kayo mga kabihero. Kasi hindi man natin alam kung yung mga makasalubong natin. Lalo na kung blind spot siya. Kaya lagi tayo mag-iingat. Nag one kilometer na lang, ako nabas ng two minutes. At masisilayan na natin yung Diguisit Falls. Dito sa lugar na to, onti lang yung dumadaan na sasakyan. Liblib na lugar na to mga kabihero. Pero tingnan mo yung yung kondisyon ng kalsada, oh. Maganda. Kahit na hindi siya asfalto, ay napakaganda pa rin daanan. Sir, saan banda yung Diguisit Falls?
Diretso lang po yan.
Ah, saan ba siya banda? Dito ko dito.
May, basta diretso lang po. Pag nakakita lang po kayo ng tent dito sa dulo po, siya na po yun.
Ayun na yun. Pero ito, pwede, saan ito pupunta niyan?
Diyan lang din po.
Ay, yung kayang ano, yung kayang lighthouse na mapupuntahan kaya?
Diyan lang din po.
Dire-diretso lang na. Sige po, thank you. Eh, malapit na tayo makarating sa Diguisit Falls. Sabi nung napagtanungan natin nung local dito, ay dire-diretso lang hanggang sa makita na natin itong Diguisit Falls. Uy, wow! Wow, mga kabiyero, ang ganda oh! Woo! Rock formation! Kaso, hindi nadaan natin ngayon. <laughs> Ay, sira-sira. Ang ganda nun mga kabiyero. Ang ganda picture nun. Ayun oh. Ayun! Ayun ang Diguisit Falls. Wow, ang ganda! <laughs> Ganda oh. Picture natin mga kabiyero.
Yan mga kabiyero, yan yung Diguisit Falls. Nasa tabi lang siya ng kalsada. Nakita niyo na tong nagtitinda dito. Halos katabi lang siya, ayan o. Di mo akalain na may falls pala dito sa taas na to. Ayun, may mga naliligo pa dun, no. Tingnan natin. Ang ganda ng falls dito. Ang lamig siguro, ang lamig siguro ng tubig dito mga kabiyero. Alright mga kabiyero. <laughs> Ang ganda eh, parang, parang ang sarap mag-swimming eh. <laughs> Oo nga eh. Galing pa naman sa bundok. <laughs> Lugar na to, parang ang sarap maligo. <laughs> Kaso, limitado lang yung oras natin mga kabiyero. Uh, let's go. Punta naman natin yung uh, Baler Lighthouse dito sa may Diguisit din. Let's go. Parang ang sarap maligo eh. <laughs> Ayan mga kabiyero, parang sarap maligo dito sa lugar na to. <laughs> Tsaka fresh na fresh yung mga ano, yung fresh na fresh yung tubig na nanggagaling sa bundok. Okay, let's go. Punta naman natin yung lighthouse. Yung lighthouse naman yung puntahan natin mga kabiyero. Tsaka tingnan mo naman yung lugar na yun, ayun, oh. Tabing dagat. Nasa coastal road tayo mga kabiyero. Yung magiging biyahe natin magsimula dito sa Diguisit Falls ay three minutes. Papatumos ng one point five kilometer. Halos magkakalapit lang pala yung mga tourist spot dito mga kabiyero. Tingnan natin tong lighthouse dito. Malakas ang hangin, kaso hindi na tayo makapag-drone dito. Delikado yung drone natin dito mga kabiyero. Ayan o. <laughs> Ayan mga kabiyero, ang ganda dito. Nasa coastal road tayo. Ayan natin tong lugar na to. Ayun o, may mga naliligo pa dun. Ayun. Tsaka yung mga rock formation na yun, ayun o. Tsaka yung alon nagangalit. Hindi ka pwede mag-swimming dito. Tsaka yung mga bato, ayan o. Litaw na litaw na. Picture muna natin to. Ayun mga kabiyero, napatigil tayo dito sa lugar dito. Kasi tingnan mo naman oh. Ang ganda oh. Oh, di ba? Ayun oh.
Ang ganda ng lugar dito. Hindi mapapatigil sa ganda ng Pilipinas. Ito. Tsaka yung isa. Ito, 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 ito. Yan. Yan yung mga rock formation. Diba? Meron pa doon sa dulo. Ayun, yung ito, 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 ito. Yan, meron pa dito. Yan. three hundred sixty degrees natin mga kabiyero. Ayun yung dalawang ano, dalawang rock formation. Ah, mapatigil talaga tayo dito mga kabiyero dahil sa ganda ng lugar na to. Okay, let's go. Nasa tabing, nasa coastal road lang siya mga kabiyero. Itong lugar na to, ayan oh. Ang dami rin naliligo ng mga ano, mga local, tsaka ng mga nakamotor na yan oh. Ang sarap sana maligo dito kaso limitado lang yung oras natin mga kabiyero kasi aakyat pa tayo ng ano eh, ng Baler Lighthouse. Baka maubos yung oras natin sa paliligo. Sayang naman kung hindi, na, kung hindi natin mapuntahan tong lighthouse na to. Malapit na lang. eight fifty meters na lang mga kabiyero. Ako tumbas ng two minutes. Dito sa lugar na to ay kabi-kabila yung mga resort na nag-offer sa inyo. Ang ganda ng lugar dito mga kabiyero. Tahimik. Tapos tabing dagat pa yung makikita mo. Hello! <laughs> Tuta. <laughs> Pwede yung makyat? Lighthouse?
Opo, may entrance po, twenty pa.
Magkano?
twenty po, parking po, ten.
thirty. Ano? Ano yan? Ulan?
Opo.
Ah, ulan yan. Kala ko da sa dagat yan eh. Ayan o. Entrance fee per head. Day. Kung ano, kung ano siya, kung yung ano lang, tong day tour lang, ayan o, ayan, yan, day tour lang. Sa mga adult, twenty, child, ten. Tapos sa parking, yung mga four wheels na, yan, twenty. Sa tricycle naman o motor, sampung piso. Kung mag-overnight naman kayo, ay sa adult thirty, sa child twenty. Sa kubo o na ordinary, yung day, small, three hundred. Kung malaki naman, four hundred to five hundred. Ito naman yung mga rates nila kung day tour o overnight rent. May tatlong option kayo, merong seven hundred to eight hundred. Kung sa kung sa day tour, seven hundred. Kung sa overnight, eight hundred. Kung number two na pinili nyo, same lang. Day tour, seven hundred, overnight, eight hundred. Nagkakatala lang doon sa may number three, sa option three. Day tour, eight hundred, sa overnight rent naman nila ay one thousand. Ano pinagkaiba ng one, number one, two, tsaka three?
Yun po, ay isa po maliit pong kubo, saka po yung, naba- yung maliit po yung,
Yung tree, malaki yung kubo.
opo, yung, ano po, yung bamboo.
Ah, pero same na silang bamboo. Pero kapag nag-tent overnight naman sila, per tent fee, two hundred plus entrance per head yun. Dito, ito pa, ito pakita to ng ano, no? Lighthouse?
Hindi, ito yung lighthouse din. Paparking lang dito, tapos maglalakad ka.
Ah, ito, ito na mismo yun.
Oh, ito na yun.
Ito, saan ito papunta, kuya?
Wala na, wala na yata yun. D N R na yata yun.
Ah, wala na yan, wala na daan yan. Dead end na.
Dead end na ba ito, ate? Dead end na.
Ano, dead end na ba to? Dead end na?
Hindi po.
Na?
Temporary close na po.
Na?
Temporary close na po.
Ito, ibig sabihin, daan pa rin yan. Saan papunta yan?
Doon po sa beach, temporary close na po.
Sa may?
Beach po.
Beach?
Wala nang alulan, eh.
Ah, wala na daw. Ano daw? Papunta na to, beach.
Ha?
Mga ibang mga resort siguro.
Ah, mga beach. Beach din to. Mga beach.
Saan man parking?
Doon po, sundan po ni Mama eh.
Okay, sige, thank you. Ah, ito pinaka-parking nila.
Una ako.
Ayun mga kabiyero, may nakasama rin tayong vlogger dito. Halos uh, four hundred na yung subscribers niya. Ito siya. Yan. Alam natin kung nung anong page niya sa YouTube channel. Ayun, pupunta na tayo sa may ano, lighthouse. Ito yung guide natin, no. Ayan, yan, yan yung pinaka-guide natin, <laughs> yung batang maliit. Tingnan natin, tingnan nga natin kung makakayanan mo sa taas. Oo. Ano pangalan mo?
Ryzen.
Na?
Ryzen.
Ryzen, yung tatay ni ano, Eugene. Hindi ko tour guide. Bata pa lang tour guide na agad, oh. Ano lang yung pag-akyat, mga kabiyero. Ah! Trekking time tayo. <laughs> Ilang minutes to? Yan si Ray Ryzen, oh. Bata pa lang, tiga mo. Mano pa sa mga matatanda. <laughs> Ang bilis umakyat. Ayun na. Yan, makita natin ano, view dito sa taas. Kung hindi ka lang sanay sa trekking, hihingalin ka talaga mga kabiyero. Tignan mo naman yan, oh. Kung gaano ka nagkaganda dyan. Lighthouse mga kabiyero, ayan, oh. Sa taas. Kaso di natin alam kung pwede siyang akyatin. Medyo lalaking hita natin dito. Para sa inyo mga kabiyero, kakayanan din natin to. Munting mali mo lang, hulog ka. Ganun gano'n katarik. Ayan pa yung view. Dito rin tayo sa may lighthouse dito sa Baler. Hingal pero worth it lang dito. Tingnan natin yung harapan nito. Ah, diba?
Ito pa yung isa oh. Ayun oh. Yan yung isa. Ayun, lakad natin. Ayun. Sa dun sa may trekking na yun. Hanggang dito. Hanggang dito sa may, yan, sa may butas na yan. Paliparin natin yung drone natin. Let's go. Pero tapos na tayo dito sa may lighthouse. Sa lighthouse. Nakita natin itong ganda nito. At saka yung harapan ng Pacific Ocean. Ito mga kabiyero. Ayan o. Yan, Pacific Ocean na yan eh. Ayun na doon banda oh. Pacific Ocean na yung banda doon. Pacific Ocean na yung banda doon. Oo. Delikado pagbaba. Baka dumaos dos. Kaya kung bababa ka di, kayo, kayo dito mga kabiyero, ay dahan-dahan lang yung pagbaba. Baka dumaos dos kayo. Yung paakyat mahirap. Lalo na yung pababa. Lalo yung pababa mga kabiyero. Kasi unting baling mo lang dito. Bigla, baka dumulas ka lang. Uy, yan na nga. Ayan o. Ayun yung Sabang. Kasi yung sa may, doon sa may banda doon, Pacific Ocean ay may doon mga kabiyero. Okay. Mga kabiyero, nalibot na natin itong ganda nitong Aurora Province. Ito mga kabiyero, kung may balak man kayong makita sa may lighthouse, ay dapat malakas ang iyong resistensya. At magdala na rin ng tubig. Kasi nakakahingal talaga mga kabiyero. Lalo kung hindi ka sanay mag, uh, mag-trekking, talagang hingingalin ka. Kung nahirapan ka pag akyat, mas mahirap ang pababa. Nakakangalay. Pero pagdating mo sa taas, worth it naman. Sulit yung pagod, yung makita mo yung beach, yung pag pagpaspas ng alon sa dalampasigan, worth it na worth it.
Sige sir. Okay, thank you. Salamat. Ano mga kabiyero, magsimula dito sa may lighthouse. Ay magbabiyahe pa tayo ng twenty-nine minutes o katumbas ng fourteen kilometer. Yung pinag-isayan natin kanina, yung sa may Sabang. Nakita na natin itong ganda nitong probinsya ng Aurora. Ay, ito yung maganda rito. Oh. Ayan o. <laughs> Ayan o. O, diba? <laughs> Isang sila pa natin kabiyero itong Diguisit Falls. Yung gusto na maligo pero <laughs> kulang tayo sa oras eh. Ito yung palatandaan nyo kapag nasa Diguisit Falls na kayo. Tandaan na yan. At ito yung ang Diguisit Falls. Ayan o. Ayan mga kabiyero, di ba ang ganda? Fresh na fresh yung daloy ng tubig dito mga kabiyero. Kaso di, na, di natin matatry itong Diguisit Falls na to dahil limited lang ang oras natin. At magagabi na rin. Now, let's go. Pero meron pa tayo nakilala na vlogger, si Ran T V. Bisitahin na rin yung page niya mga kabiyero. Gumagawa rin siya ng mga ganitong mga moto adventure na katulad ng content din natin. Bali, three days na sila sa biyahe. Eh, galing pa sila sa Q C at nilibutin nila ang Pangasinan. Tapos sa Tarlac sila nag-stay. Tapos dumiretso sila dito sa may Aurora. Yung may, kung may time kayo mga kabiyero, ay bisitahin yung kanyang page, ang Ran T V. Huwag niyo kalimutan na i-like at i-share ang video na to at i-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Okay mga kabiyero, ride safe, feel safe, let's go! Dito na rin tayo mga kabiyero, dito sa tutulugan natin ngayong araw.